O, ito man mga buddy. Ito naman yung inyong buddy. Magluluto naman ng simpleng ulam mga buddy. Ito, simpleng ulam lang yung lulutuin natin mga buddy. Magigisa lang tayo ng talbos ng kamote mga buddy. Yan. Gisa lang natin yung sibuyas bawang mga buddy para magkaroon ng lasa mga buddy. Yan, simpleng luto lang mga ulam natin mga buddy. Yan. Gisahin muna natin yung sardinas mga buddy bago natin lagyan ng talbos ng kamote mga buddy para ayos na. Panglamang tiyan na rin yung mga buddy. Simpleng ulam lang pero masustansya mga buddy. Yan pala yung talbos kamote natin mga buddy. Ilalagay natin mamaya. At ito naman yung sardinas natin mga buddy. Yan. Ilalagay natin. At ito na nga mga buddy. Susunod na natin ating sibuyas mga buddy. Sibuyas. Ito ano, sardinas. Yan mga buddy. Igigisa-gisa lang muna natin mga buddy para magisap yung sibuyas bawang na lasa. Yan. At natin ng pangpalasa mga buddy. Yan. Para magmasarap na talaga. Yan. Pangpalasa. Yan, halo-haloin lang natin mga buddy. Simpleng ulam pero masustansya mga buddy. Dito na mga buddy, ilalagay na natin ating gulay. Yan. Kinamay ko lang mga buddy, hindi naman natin pwedeng kutsarahin dahil malalaglag, hinugasan natin eh. Yan. Bago natin kutsarahin, pag hinalo-halo na natin mga buddy. Yan na mga buddy, luto na yung ating <clears throat> ginisang talbos ng kamote mga buddy. Yan. Ang sarap niyan mga buddy. Yan o. Pwede na tayo kumain mga buddy. Yan. Yan mga buddy, yung partner natin sa ginisang ano, inihaw na daing. Yan mga buddy. Yan, sampak talaga yung partner niya. Inihaw na daing mga buddy. Thank you for watching mga buddy.